Alright, so welcome po sa ating panibagong vlog mga kahambol. Anyway, ay kamusta po kayong lahat? Well, of course, I hope that we are all doing good po. So bale sa bidyong ito ay aalamin naman po natin ang pinagmulan ng pangalan ng Baliwag sa lalawigan ng Bulacan.
Oh yeah.
Alright, so shout out po sa mga kahambol natin dyan. Anyway, kung bagong viewer ka pa lang po sa channel na ito, ay huwag mo pong kalimutan na mag-subscribe. At isama mo na rin po pati yung bell notification. Alright, so according to my research po mga kahambol, ay nagmula nga daw po di umano sa salitang liwag ang pinagmulan ng pangalan ng Baliwag sa Bulacan, na nangangahulugang mabagal o makupad. Dahil daw po sa wala halos maayos na transportasyon sa bayan na ito noon. Kaya binansagan daw po sila na maliliwag. Alright, so dagdag kaalaman lang po mga kahambol, alam niyo na po ba na ang ba sa Baliwag ay nangangahulugang magalang na pagtawag sa isang tsuper?
Paano masabi?
Well, anyway, sana po ay may natutunan po tayo sa topic na ito. At kung nagustuhan nyo nga po ang videong ito, ay paklik na lang po ako ng like button sa ibaba. And please comment down below your reaction and opinion in this topic. And please don't forget to subscribe. Thank you.